Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singon-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kausap ko minsan ang isang malapit na kaibigan na maraming karanasan sa pakikihalubilo sa mga Muslim sa ibang bansa. Binanggit ko ang pagdami ng mga terrorist attacks na nagsisimula sa mga radikal na mga Muslim. Tinanong ko siya, hindi kaya't ang tamang solusyon ay wag nang paghaluin ang mga Muslim at Kristiyano upang maiwasan ang mga terorista? Kinumbinsi niya akong mapayapa ang mga Muslim at iilan lang talaga sa kanila ang terorista. Sabi niya, bilang mga Kristiyano, dapat lang tayong magmahal. Yan ang turo ni Jesus sa atin. Hindi natin maaring lahatin ang paghuhusga sa mga Muslim. Oo nga naman, dahil may mga Pilipinong nanlilinlang o nagnanakaw, ay hindi sapat upang sabihin na lahat ng Pilipino ay magnanakaw o mandaraya. Kung ating isasabuhay ang mga turo ni Jesus, isa lang ang dapat nating ganti sa karahasan ng ibang mga tao. Ito ay magmahal. Tayo magdasal. Panginoon, hindi madaling mahalin ang mga umaaway at nananakit sa amin. Bigyan niyo kami ng grasyang umibig gaya ninyo. Amen.